Apat na klase ng kutob ng kapareha na totoo pala at hindi dapat binabaliwala. 1. Kung pakiramdam mo ay may mali sa inyong relasyon, dapat ay mag-isip ka na. Kung napapansin mo, tila hindi umaayon ang inyong pagsasama sa mga nangyayari at sa mga tao sa paligid, maaaring senyales ito sa universe na ikaw ay nasa piling ng maling tao at dapat mo na itong tapusin bago pa lumalim at mahirapan ka nang makalabas. 2. Kung pakiramdam mo ay unti-unti nang nanlalamig ang iyong kapareha, kailangan mo na siyang kausapin. Hindi nagsisinungaling ang iyong instinct sa pagkakataong ito. Bago pa ang iyong kutob, may ilang hint ka na ring nakikita o naoobserbahan sa ikinikilos ng iyong kapareha. Bagamat pilit mo itong binabaliwala, ngayon, ang obserbasyong iyon ay unti-unting nakikintal sa iyong subconscious mind. Kaya, ididikta sa iyong isipan na may mali sa mga ikinikilos ng iyong kapareha. Pag-usapan ninyong magkapareha ang sitwasyon. Maaaring may pinagdaanan ang iyong kapareha. Dapat ay maging open kayo sa isa't isa. At kung sakali man na matuklasan mo na mayroon na siyang ibang itinatangi, huwag magdalawang isip na ibigay ang kanyang kalayaan sapagkat hindi na siya masaya at the first place. 4. Kung pakiramdam mo ay hindi ka na komportable sa iyong kapareha, panahon na upang pag-isipan kung itutuloy pa ang pakikisama sa kanya. Sa pagmamahal rito, ang pagtitiwala, dapat ay komportable kang maging ikaw sa harap ng inyong relasyon. Kung hindi mo ito magawa, senyales na hindi siya ang tao para sa iyo. Magkakaroon kayo ng maraming pretensyon sa inyong pagsasama. Tandaan, ang mabungang relasyon ay pundasyon sa pagtitiwala. Kung pakiramdam mo ay hindi dapat pagkatiwalaan ang iyong kapareha, panahon na upang unawain at siyasatin mo ang status ng inyong pagsasama. Kung mahal mo ang isang tao, dapat open kayo sa isa't isa, ngunit kung napapansin mo na tila may wall sa pagitan ninyong dalawa, dapat mag-isip ka na kung ipagpatuloy pa ang pakikipagrelasyon sa taong ito. Tiyak na marami siyang lihim at ito ay kasing lalim ng balon. Baka masurpresa ka lang sa bandang huli. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.